Ng chichirya. Tsaka inom po tayo ng tang. Ito po yung tang natin guys. Sarap guys. Meron tayo ito guys. Alauna na kasi guys eh. Malutong pala ito guys oh. Sarap. Sarap guys. Lamig. Sobra. Wala pa tayong baso guys, kaya ito cup noodles na ang baso natin. Pagpasensya nyo guys. Wala na guys, wala na. Kaya lalagyan naman sa gilid. So, ito naman cracklins dito sa atin guys, sa asawa natin to. Ito naman guys, sobrang tang. Hati namin guys yan mamaya. Ubusin ko lang to guys. Masyadong makon sa tiyan, mabigat. Hanggang dito lang guys yung mga video natin guys. Comment na lang kami guys. Salamat.